Hello guys. Ngayong araw na to guys, mag-i-spray tayo ng prutas kasi sayang yung prutas, nahuhulog lang. Ito yung sprayer ko. Yan guys. Para <clears throat> mag-ano tayo ng ano. Sayang kasi. Yan. Mayroon na yung medisina. Guys, ito yung isprayhan ko guys. Yan oh. Kasi mahulog lang eh, sayang eh. Ito pag na-harvest to, de marami tayong pamimigay din natin. Ito guys oh. Yan ang mga bunga oh. Sayang kasi. Yan. Ang dami nila. Kasi dati nangahulog lang, pero ngayon ang ganda na ng ano nila. Yan oh. Oh. I-sprayhan natin.